Iha, si Daniel. Isa siya sa mga nagtatrabaho sa akin. Daniel, si Rodelina ang kaisa-isa kong anak na mahal na mahal sa akin.
Alam mo ba yon? Aba, tinalugan ako. Hmm. Buti nga.
Dumating na yata ang hinihintay ko ah. Rodelina! Ay, kamusta ang puso mo?
Hi, Daddy.
Welcome home, Iha.
<laughs>
Akala ko hindi ka napapayag umuwi rito sa Pilipinas eh. Magtatampo na sana ako.
Hmm, ako naman ang daddy ko nagtatampo. Tama na, huwag ka na magtampo. Ako nga nagtatampo sa inyo eh, di ba? You didn't even pick me up at the airport.
Ay nako, pasensya ka na sa daddy mo. Marami akong inaasikaso at marami akong kinakausap ng mga tao. Halika na.
Daddy, bakit ang daming tao?
Oh, ah, uh, mga kausap kayo sa negosyo. Tayo na.
Ah, ngayong tapos na ako ng pagmamasters ng Business Administration, dalawa na tayong magpapatakbo ng negosyo. But, hold it. <laughs> I was just thinking, we still have to talk about how much you're going to pay me. <laughs>
Alam mo kung magsalita ka, para ka ng negosyante. Pero yan ang gusto ko, anak. Yan ang gusto ko, pero huwag mong kalilimutan na bago ka gumawa ng anumang bagay, bago ka kumilos, kinakailangan malaman mo muna kung magkano ang kikitain mo.
Oh, don't I know it?
Dahil yan ang negosyo.
<laughs>
<laughs>
Do you need anything?
Kay Don Gonzalo.
O, Daniel, halika. May pakikilala ako sa'yo. Uh, Iha, si Daniel. Isa siya sa mga nagtatrabaho sa akin. Daniel, si Rodelina ang kaisa-isa kong anak na mahal na mahal sa akin.
Hi. Anong klaseng trabaho mo sa daddy?
Tagasunod, ma'am.
Tagasunod? <laughs> Anong tagasunod? Yung sunod ng sunod sa likuran ng daddy?
Tagasunod lahat ng mga pinag-uutos niya.
Oh.
<laughs> Ang ibig mong sabihin kung iutos sa'yo ng daddy na tumalon ka sa ilog, tatalon ka? Huh.
Oo, ma'am.
<laughs> I don't believe this. This is really fascinating. May mga natitira pa palang taong ganito, Dad. Ano ang pangalan mo?
Daniel Braganza.
Gusto kong nakikita ang mga mata mo kapag nakikipag-usap ka sa akin. Well, that's better. Payag ka bang magtrabaho sa akin kung kukunin kita sa daddy ko?
Kung ano ang gusto ni Don Gonzalo, yun ang masusunod. Pero may kataasan ng bayad sa akin.
Oh, <laughs> you really are something else, aren't you? Well, papasok na muna ako sa kwarto ko, Dad, because I need to take a shower. It's extremely hot.
Magaling ang sagot mo. Bilib ako. Uh, kaya ka nagpunta rito dahil sa utang ko, hindi ba? twenty mil.
Oo, Don Gonzalo.
Alam mo, malinis ka magtrabaho. Bilib ako sa'yo. Ah, uh, twenty mil. At ang pangako kong dagdag,
O, isa pa, isa pa, isa pa.
Up! Oh.
Ayan.
Ah, magandang gabi, oh.
Ayan. Ito ang apartment ko.
Ito ba? Sigurado ka?
Mm-mm.
Magandang gabi, oh!
Walang tao dyan. Diretso lang.
<laughs> Diretso lang.
Diretso lang. Diretso lang. Ayan.
Sandali, sandali.
Oh.
Sandali, sandali.
Eh, ang bigat. Ang bigat-bigat mo, no?
Lasing ka na yata, eh. Alalayan kita. Sabihin mo lang.
O, yan upuan. O, pero teka, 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 bakit?
Upo muna ako. Oh!
Huwag ka na dyan magpahinga sa taas na tayo malamig doon. Chayong, pakilang, buksan mo na yung aircon sa taas, ha?
May binabala ka masama sa akin?
O, ayan.
No, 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 no.
Bubuksan na ni Chayong yung aircon. Doon na tayo sa taas. Halika na.
Oh!
Alam mo, may nga kami dun sa club, eh. Sabi nila, hindi daw kita maiuwi dito sa apartment. Hmm. Eh, hindi naman ako titigil hanggat hindi kita maiuwi dito, eh. Palibasa, alam mo, ang dami dong may balak sa'yo. Alam mo ba yon? Daniel? Daniel?
Aba, tinalugan ako.
Daniel, wag mo akong matulog-tulugan, ha? Aba, lokong to. Buti nga.
Bakit? Bakit?
Bakit? Anong bakit? Tutulog-tulugan mo ako at magtatanong ka kung bakit. Eh, anong gagawin ko dito? Tutulugan mo na lang ba ako buong magdamag?
Wala, wala akong pera. Wala akong pambayad sa'yo.
Sinisingil ba kita?
T Y?
Oo, T Y.
Ako?
Oo. <laughs> Walang ganyan. <laughs> Walang ganyan, ah.
Ah, matakbo ka ba? Gusto mo laro? Okay.
Oh, ah, yan ang suma. <laughs>